Uh, so ito na naman po mga ka-G M, uh, kung makikita po ninyo dito sa ating uh, ginagawa na sasakyan ngayon, isa itong uh, Mazda C X nine. So tinanggal natin yung kanyang uh, rear left door panel dito sa ano, kasi ang uh, problema nitong uh, ano na to, maingay itong kanyang salamin pag uh, bumababa sa tumataas. So kaya tinanggal muna natin at yung kanyang uh, door panel ay nilagay muna natin dyan sa ibabaw. Tapos uh, ito, uh, ito yung madalas na nagiging problema kasi nito mga ganito mga ka-G M sa Mazda. Sa C X nine saka C X six, halos parehas lang yan, no? Kung makikita ninyo itong plastic na ito, itong kulay uh, black na plastic niya, ito yung pinaka ano na niya, pinaka frame sa window regulator, no? Tapos uh, dyan na rin nakakabit yung kanyang uh, window motor, oh, kung makikita ninyo. Tapos uh, yung uh, pinaka bracket kasi ng ano ng uh, window regulator niya sa loob, yan, oh, basag na siya, basag na yung kanyang ano, basag na itong kanyang uh, plastic kasi itong plastic na to uh, malutong. Yan yung nangyayari dyan. Pagka nabasag na siya, lumulusot na yung kanyang uh, nut or uh, tornilyo dun sa loob, no? So pagka binaba natin saka tinaas natin yung kanyang uh, salamin dito, uh, tumutunog siya, maingay. Kasi nga sumasayad na saka pumipitik-pitik ito. Kaya ang gagawin natin dyan, titignan natin kung kaya natin i-repair ito. Lalagyan siguro natin ng washer na malaki. Share lang po sa ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba.